Na sometimes, ang hirap maging parent sa mga kapatid mong naiwan sa'yo. Especially when you're inside, you're still a child. Wala naman ako hinihiling na kapalit sa'yo. I just want you to be okay.
Kakaibang magkapatid na Paye at Papi ang napanood sa latest vlog ng Team Happy matapos na masayang magbanding ang magkapatid at nagtatawanan sa kabila ng mga masasakit na karanasang ikinukwento nila. Hindi napigilang humanga ng mga netizen sa magkapatid na Paye at Papi dahil marami ang hindi nakakaalam ng matinding trauma na pinagdaanan ng dalawa, lalo na si Papi, dahil ito ang nagsilbing magulang ni Paye nung mga bata pa sila. Kwento ng magkapatid, solong nag-aalaga raw sa kanila noon ang ina dahil iniwan sila ng kanilang ama. Ngunit pumasok daw ito sa masamang bisyo, kaya simula noon ay naging mahirap ang buhay para sa kanila. Naranasan din umano ni Papi na bugawin siya ng sariling ina dahil hindi na raw nito alam ang kanyang ginagawa dahil sa pagkalulong sa ipinagbabawal na gamot. Maliban dito, mas nabuksan daw ang pag-iisip ni Papi sa responsibilidad bilang ate kay Paye nang takasan na umano nila ang ina dahil balak na raw sila nitong patayin. Kwento pa nila, nagpalipat-lipat raw sila ng tirahan noon kung saan nakikituloy lamang umano sila sa mga kamag-anak. Ngunit ramdam daw nila ang pagmamaliit ng mga ito sa kanila, kaya nagsumikap raw si Papi upang maitaguyod ang buhay nilang magkapatid. Kaya naman nang malaman umano ni Papi ang tungkol sa pinagdadaan ng problema ni Paye, ay hindi niya raw ito matanggap na maiisip pa ni Paye na tapusin ang kanyang buhay sa kabila ng hirap na pinagdaanan at sakripisyong ginawa niya para lamang buhayin ito. Gayunpaman, humingi ito ng tawad kay Paye dahil alam niya raw na nasaktan niya ang kapatid sa naging reaksyon niya tungkol sa depresyon nito, kaya naman ngayon ay nagbigay ito ng magandang payo kay Paye. Mga pahayag ni Papi: "Alam kong mahirap yung pinagdadaanan mo, but always look back and always look at other people's lives. Hindi siya para maliitin ang nararamdaman mo. It's just for you to feel better and to have a lot more courage na mas maganahan ka na. Ah okay, kakayanin natin to. Kasi looking at other people's lives, parang mas better na ako. Sa kalagayan ko ngayon, walang problemang hindi kayang malutas." Naging emosyonal nga rin ito nang humingi siya ng tawad sa kapatid at nagpaliwanag na hindi sa lahat ng oras ay ate ang mas matatag sa magkakapatid. Dagdag pa ni Papi, mahirap umanong magsilbing magulang sa naiwan sa iyong kapatid, lalo na raw kung bata ka pa. Magdadalawamput isang taong gulang pa lamang kasi si Papi, samantalang kakadibo lang ng kapatid na si Paye. Kaya sana raw ay maintindihan nito ang kanyang sitwasyon at ang tanging gusto niya raw ay maging grateful si Paye sa lahat ng nararating at natatamasa nila ngayon. Mga pahayag pa ni Papi: Sorry if I reacted that way. That day, I'm also fighting my inner demons. Just like Ate Marie. Hindi porket ate ka, you're always the stronger one. Alam kong madaming makaka-relate sa akin, especially yung mga breadwinner, na hindi porket mas matanda ka or mas panganay ka, you can always have it all perfect. Na sometimes, ang hirap maging parent sa mga kapatid mong naiwan sa'yo, especially when they're inside, you're still a child. And inside, ang daming unhealed traumas. I just want you to be grateful. Yun lang naman eh. Wala naman akong hinihiling na kapalit sa'yo, na ibalik mo ang lahat ng pagmamahal at sakripisyo na binigay ko. I just want you to be okay.